We are going to me, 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 me.
Para mas madali kami
Iyon, kahapon nga ay nagkaulutan kami mag-anak, kakain daw sa labas. Nag-crave nga si Missus sa custard bun din sa Mimimi. Isang Asian fusion restaurant din sa Saint John. Open kitchen nga sila din at napakaganda ng kanilang restaurant. Wala nga kami dining reservation. Walk-in laang, butit kakaunti ang tao. Pero mas mainam kung may reservation para siguradong makakaupo. Bukod nga sa custard bun na aming gusto, ay di na na din kami maghahapunan. Iyan nga ang kanilang kusina. At kung ikay nakaupo diyan sa bar, ay kitang-kita mo ang kanilang mga niluluto. Are, mga in-order namin, sweet and sour calamari at saka shrimp tempura, ipapatry namin kay Eloise. First time niya nga makakatry ng mga aray. Umorder din nga pala ako ng platter na mayroong pork mini buns, taro buns, char siu buns, shrimp dumplings, pork siomai at sticky rice with chicken. At ari naman ang sadyang ipinunta namin din ay ang custard buns. Tigalawa nga kami ni Missus para hindi mabitin.
O, sige, kayo na pogi. Ah.
Are, ipinanghuli ko na yung aming favorite din ay. Kumbaga ay ginawa ko ng dessert kahit aray siopaw laang. Ang custard bun na are ay siopaw. Tapos ang palaman ay creamy salted egg yolk filling. Sa sobrang sarap ay kaya ko atang umubos ng isang dosena na ray. Talagang sasagad ang kolesterol. At iyaw, natapos na nga kami, nakapaghapunan na. At may pakindi pang binigay. Kuha din naman eh si Eloise.